Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Aray ko!
Galing naman.
Nahulaan agad.
Nakakainis naman tong tao na to!
Galing naman, oh. Ang galing naman sa'yo.
Ah, yun at yun na talaga eh.
Ano ba, kuya?
Ang galing naman, oh. Ang galing naman manghula sa'yo.
Bilis ah.
Eh, bagay ko itong naka, ano, sombrero.
Oo, si ano, mukha ka si Boyet.
Sa sabi mo, Aubrey, di ka na magpapakpak, Aubrey, eh.
Kaboses nga.
Di ba sabi mo, hindi ka na magpapakpak?
Ganap na ganap si kuya.
Shout out kay Pang Hemu.
Pang
Guys ha, nakakaloka yung mga pangalan nyo. Ayan. Shout out kay Mary Te Mary Tiska. Shout out kay Dina Lego. Puwet mo may itim. <laughs> Buti British ako. Shout out kina Mout.
Ang bira mga pangalan yan.
British ko to, guys.
Pagbukas mo ng lagay ng isda, may ice cream na talaga. <laughs> Isda yung gusto niya eh.
Ginagawa mo.
<laughs>
Anong mas importante sa'yo? Tubig o hangin?
Sa akin.
Patulog ka na sana tapos pinag-recite ka. <laughs> Ang puyat na siya eh.
Ha?
I have no comment.
Bakit?
No comment ka tapos bakit pa rin? <laughs> Mas lalo mas stress. First time mo magluto ng adobo pero inuna mo lutuin yung sabaw. <laughs>
Wow naman!
Wow, sana all.
Wow naman! Ay, kanin!
Jolly rice. Tapos galing sa Jollibee.
Kala ko.
Ay, talagang kayo ah.
Masamang tumanggi.
Natin kung may laman. Ay, gago. Talagang pinag-iinteresan.
Ulo! <laughs> Hindi mo na pinalagpas pati yan. Grabe naman. Hmm. Bisagra niya. Lagyan mo ng langis. May nantitrip pala sa gilid. Gusto ko yung marunong magluto, sabi ni Crush. Wow.
Ang galing.
Ayan. Ganyan siya magluto? <laughs> Wow.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang daming alam lutuin ah. <laughs>
Ano ang national sports ng Pilipinas?
Mm.
Corruption?
Corruption. Grabe naman. Atin natin lang. Mm. Ba't ka ba kasi? Matalon-talon ko yan.
Ginagawa mo.
Paano ba yun?
Ba nagagalit? Na.
Hmm.
Kinagatan ko lang naman yung tinapay mo ah.
Ako, nagtatampo siya.
Uy. Kinagatan ko lang naman eh. <laughs>
Kaya naman pala. Grabe naman kasi ang kagat mo ay.
Oh,
Back to back.
Ha? Ayaw mo na may kagat?
Eh? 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 Ba? Magkaterno. Cellphone reveal ah. Wala!
Ang galing!
Ang talaga? Tapos, functional pa rin.
Wow naman!
Anong brand ba yan?
Wow!
<laughs> Ayos ah!
Nasunog na na! Nasunog na!
Grabe.
Papatawa na.
Biglang may nag-chat. <laughs> May tinatago ka.
Miss Reg, no? Mm-hmm. Naging controversial nga yung uh, paglalagay ng mo.
Notice that it was raining. Kinalimutan lahat ng pinag-uusapan nila.
Basta hindi tayo nababasa.
<laughs> Basta masabi lang yung umuulan.
Breast or thigh?
Breast or thighs?
Personality.
What? <laughs> Personality talaga.
Ay, chicken.
Pati ng chicken.
Ang New Year's resolution ko talaga ngayon twenty twenty-five is yung mabago yung attitude ko, yung hindi na ako madaling magalit, hindi na ako yung madaling mainis, yung kalmado lang ba, yung ganon.
hmm. oh.
Kasi syempre, dapat tahimik lang, dapat laging masaya.
Ayos yan. Tama.
Ano ba? Alam mo naman nagbibideo ako dito ah. Padaan-daan ka. Nanadya ka ba?
Kakasabi mo pala na yan na yung mga iwasan mo. <laughs> Bili na kayo ng balot, mga hampas lupa. <laughs> Hampas lupa talaga. Paano naman kasi big bike. Wow. Tapos nagtitinda ng balot at saka <laughs> chicharon. <laughs> Galing naman. Ah, trip-trip lang ni Kuya. Nagpa-print ka sa... Sabi mo dapat mura lang. Yung print.
Hindi nagre-reply to.
Mapapamura ka talaga.
Tawagan ko nga.
Di na chinat buong araw.
Ah, hello?
Oo.
Ah, gusto ko lang tanungin kung bakit di ka nagre-reply.
Yun eh.
Di ka rin nagsisin sa mga chat ko.
Uh,
Ah, pero naka-online ka naman.
Ah.
Busy ka ba?
Hindi. Di mo lang talaga schedule ngayon.
<laughs> Marami pala kayo, idol. <laughs> Sakit naman.
Anong lahi mo?
Dugong Pinoy po, tapos all abroad. All abroad tapos may dugong Pinoy.
Huh?
Yung kada bansa po.
May lahi ka?
Opo. All Mother Earth ang tawag.
All Mother Earth.
All Mother Earth. Pwede ba pa-explain sa amin?
Lahat ng, lahat ng bansa ay may kanayon po ako.
Social. Ba?
Oh. Yun ang dugo ko. Tapos Pinoy pa.
Yeah. Lakas ng trip ah.
Tay,
Hmm.
pag nawala ako, mag-aasawa ka pa?
Hmm. Yun eh.
Ay, oo. Bata pa ako eh.
<laughs>
Di mag-aasawa pa ako.
Hmm. Saan kayo titira?
Ako lalaki. Di dito ko patitirahin.
Ah.
Ayos ka.
Ayos.
Baka naman yung mga damit ko, ipapasuot mo doon.
Kalmado. Hmm.
Alam mo namang mahal na mahal ko mga damit ko.
Ay, hindi pwede. Large siya eh. Large siya eh. Medium ko.
Sinong large?
Lagot ka. Huli ka, Balbon. <laughs> Nadulas.
Magbigay ng pangalan ng isang bansa na nagsisimula sa letter B.
Hmm?
Brazil. Good, Brazil.
Brazil.
Ikaw na po.
Tama.
Magbigay ng pangalan ng isang bansa na nagsisimula sa letter C.
Si.
C. Sri Lanka.
Sri Lanka. Ay, nako. Uy. <laughs> Aliway na.
Uy, baliktad ng mic.
<laughs> Kaya pala daw. Kaya pala mahina. Baliktad pala.